Nangyari na. Ay namandar. Oh my God. Yari. Walang power. <laughs> Nangyari. Walang power yung motor mga boss. Nangyari dito. Nilamig ata eh. Oh. Walang hatak oh. Maandar pero walang hatak.
Anong nangyayari sa'yo? Nasira na ang motor natin. Anong nangyari dito mga chong? Walang hatak. Oh, ang hina oh. Nangyari. Yari. Gastos na naman to. Oh, walang hatak oh. Oh. Oh, ang hina. Tara, paayos muna natin mga boss. Yari tayo nito. Awit boy. Anong nangyari sa'yo boy? So, yun, update sa motor ko mga boss. Okay na, may hatak naman na siya. Pero mayroon pa rin siyang hagok. So, sabi ni sir, kailangan linisan sa throttle body. Kasi sa panggilid chinik eh. May tubig pala yung ano ko, yung panggilid ko. Di ko naman to nilulong sa baha. Mababa lang naman. <laughs> Di ko alam bakit may tubig. Nag-i-slide. Tapos yung oil seal niya rin, oil seal, ano na rin. Ayun oh, pag binibira ko na oh. Delay, delay siya. So, okay na muna siguro yun para makabiyahe, biyahe pa rin. So, malapitan na lang muna siguro ako mga boss. Kasi ano, walang high demand eh. Bagyo-bagyo na, walang high demand. Tapos, pamamaya maipit tayo sa baha. Dito lang muna ako, malapitan. Oh, mga walang high demand oh. Marami rin booking oh. Oh. Kaso walang high demand.
Siguro marami ring rider ang bumabiyahe pa rin kaya, pero kung sobrang dami ng booking maglalabas ng high demand yan eh. Kaso ano eh, siguro konti lang ang booking. Kaya ganyan, oh. Kaya pala kanina ayaw umarangkada kasi ano pala, nabasa pala yung panggilid ko, may tubig pagkabukas. Tapos yung oil seal tagas. So hindi talaga abante. Ayun oh, okay na oh. Oh. Okay na, okay na oh. Gumanda na. So antay tayo ng booking mga boss. Oras alas 2 na. Kahit mga hanggang ano lang tayo, alas 6, para kahit paano eh mabawas-bawasan yung ginastos. <laughs> Abang tayo ng booking dito. Pick up, ma'am. Dito yung ano, SJ3. SJ3 dito. Papuntang Tandang Sora, ma'am. Doon na bayad niyan, ma'am. Salamat. Yee-hoo! Yan na ang bagyo, mga boss. Lumakas na ang ulan. Pero hindi tayo susuko. Lalaban tayo. Let's go! Bali yung booking natin mga boss ay Bagbag to Tandang Sora. Lakas ng ulan. Let's go! Woo! Kuya Johnny. Bagyo. Bagyong biyahe. Ito kuya. 73 lang kuya.
Ha?
73 pesos.
Kuya, kuya pala, kuya.
Salamat, salamat. Agaw ng untog dito ah.
Hindi na ito muna,
<laughs>
picture lang.
Kaway muna, kaway. Salamat kuya.
Hirap magtrabaho, no? Buta maulan.
Kaya nga eh. Tara. At tayo ng booking mga boss. Grabe baba na pamasahe ngayon. Maganda pa kahapon, mataas high demand eh. Bang tayo dito. May high demand na oh. Ano, may high demand na mga boss. Mga chong, mga boss. Ano, makadali tayo rito ng mataas, taas.
Po yung pag dito te. Kung Sinabi niyo po sa ano, July expense papapasukin niyo.
Ah, may daan yan dyan?
Opo, pero hindi po kasi nagpapapasok paglampas na po dito. Dito po kasi shortcut papuntang Congressional.
Doon ako sa may yung ano yung subdivision, doon din yun yung pasok.
Opo.
Yaan mo na. <laughs> Puntang SM, no?
Opo. Doon na lang po sir yung delivery ko.
Okay po.
Thank you po.
Salamat. Okay na mga boss, item pick up. Bali, mali kasi yung pag sinundan mo kasi yung pin, sa likod ka pa padaanin. Kaya, hayaan mo na, umikot tayo. Ganun talaga, kasama yun. So, yung booking na to ay sa Project 8, papunta ng SM. Magkano to? 86 pesos kasi meron siyang ano, plus 20. So, tara, wala pa rin high demand. Sana magka meron. Kahapon, laki ng high demand eh. Sana mamaya magbigay na para maganda-ganda naman yung ano natin, yung kita natin para makabawi sa gastos na <laughs> paayos natin. So tara, let's go! Woo! Maureen, ma'am.
Magkano?
Ano lang po, 86 pesos, ma'am.
Okay na yan, kuya.
Ay, salamat, ma'am, ha.
Thank you po.
Picturean ko lang, ma'am.
Ingat po.
Thank you po, salamat.
Thank you.
Laki tip sa atin ni ma'am. 86 lang yun eh. Ayun eh. 86, 120. So, 24 pesos. Ay, 34 pesos mga boss. All good. Sa tayo another booking.
Saan papunta yan, boss? Road 20?
Oh, kay ano, sir. Ay, sir lang. John F. Kennedy. Road 20, boss.
Call mo na lang din siya, sir. Hindi ko na ano yung pangalan, naiwan lang yung item eh.
Ah, naiwan.
Oh, call mo na lang din siya, sir, ngayon.
Ah, sige, sige. Para confirm natin, no. Ano sabihin ko, sir?
On the way na, sir.
Naiwan lang yan, sir.
Hmm.
Wala. Tutot. Oh. Isa pa. Wala, oh, ayaw.
Mamaya di mag-respond, sana lang ka magantay ito eh.
Ganun. Ha?
Tawag ako ulit. Tawag mo na, sir.
Ay, lagay ko na. Sabur. Saburi? Sabori. Sabori.
Sir, nag-ring sa akin.
Ha? Ba't ganun sa akin ayaw, no?
Hello?
Sir, sa Lalamove po.
Sir, nandiyan ka na?
Hindi, pipick upin ko na po yung item na dito sa SM North. Papunta na po ako ngayon dyan.
Oh, sige, sige, sige.
Sige.
Kami ko pala.
Ah, okay. Salamat, salamat po.
May nalalamog ngayon, umulan. Malakas.
Wala nga, mahina nga eh.
Eh, ba't video to? Sige boss, thank you boss ha.
Thank you, boss, ah.
Ganun, pag ako tumatawag, ayaw. Loko to ah. Siya, isang call na lang, sumagot agad eh. Sa akin, hindi nagre-ring. Ano kaya problema nito? Tara, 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 let's go, let's go. Sir. Saburi, sir. Saburi. Thank you, sir. Thank you.
Okay, thank you.
Tara. Wala pa rin high demand mga boss, oh. Oras na, 3:25. Mga regular booking pa rin. Ayaw tayo bigyan ng malaking halaga. Gusto lang nila sila ay may halaga. <laughs> Ayaw tayo bigyan ng maganda-gandang booking. Tara, update na lang mga boss. Tao po, pick up po. Salamat. Doon na bayad madam, no? Sige po, salamat.
Toward Road 20, then turn right onto Road 20.
Tara. Item pick up mga boss. Ano to?
Turn right onto Road 20.
Bahay Toro to San Francisco del Monte, 70 pesos. Wala pa ring high demand. Kainin ko muna yung binili kong mais mga boss.
In 400 meters, turn left onto Shortboard Street.
Kasi nakakaramdam na ako ng gutom. Tara, tara, tara. 250 po. 10, sir. Salamat. Uy, ito bukas to ah. Thank you, sir. Thank you. Full goods na mga boss. Keep tayo ron ng ano, 20 pesos.
Okay na kuya.
John!
Okay na. Kuha na tayong booking. Papuntang Project 6 mga boss. Tapos may nakuha ko ulit na isa pa. Isasabay natin papunta naman ng ano, Vertis North. Tara. Pick upin muna natin. Let's go! Ma'am. Pick up, ma'am. Po yung ano, ma'am. Ano ba? K-Egg by the Yolk Spot. Ay. Ah, sa loob po. Tulog. Hello, K-Egg. Pick up. Okay na. Punta tong Vertis North mga boss. Tara. 3.2 kilometers mga boss. Papunta na ang Vertis North. Let's go! Sabayan natin. Sheila kay ma'am. Sheila.
Kuya, GCash payment ko.
Sheila.
Ano number mo?
Hindi kasi ng ma'am. Daniel D.
Daniel B?
D. Dala.
D.
Dog. Yan.
Wait lang, kuya. Pwede ko ma-check, kuya? I-send niya yung GCash niya. Oo. Sige, ako. Eto, kuya.
Salamat. Thank you po.
Sige po. Pwedeng pa-plastic, kuya. Sorry, sorry, sorry. Thank you, thank you po. Salamat po. Thank you, kuya.
Thank you, thank you.
Ingat.
Okay na mga boss. 79 pesos binigay na sa atin ay 100. May tip na naman tayo dyan na 21 pesos. All goods in the hood. Let's go. Let's go na tayo. Project 6 mga boss. Oras alas 5 na. Basa na ako. Nabasa lang tayo kay Lalamove. Di man lang nagbigay ng ano, high demand. Wala, hindi siguro sumabay yung maraming booking ngayon eh. Kahapon ang lakas eh. Oh, wala, ganun talaga. At least kahit papaano, hindi tayo na zero ngayong araw.
Turn right onto North Avenue.
So, 1.9 kilometers yung kasabay natin mga boss. Let's go! 90.
Sabi ako na, okay na. Salamat, thank you. Goods na mga boss, tip tayo, 4. Okay na to. Uwi na tayo. Walang tigil ang ulan. Maghapon tayong basa. Bukas na lang, bawi tayo ulit. Wala eh, walang high demand eh. Check ko kung meron na. Oh, wala pa rin oh. Yung iba meron. Kaso lahat. Tsaka mababa yung bigay. Hindi gaya kahapon, ang lalaki ng high demand. Naka 1 to mahigit ako plus tip. Ngayon, wala. Check na natin kung nakailang booking ako mga boss. Ang oras pa lang ha, ano, alas 5:11. <laughs> Alas 5, 5:11 na. Naku, nakaano lang ako, magkano lang, pambiling ulam lang to. 6 na booking, 373. Wala. Lugi pa sa paayos kanina. <laughs> Tara. 373 plus yung mga tip natin dyan mga boss. Siguro mga 400 plus. O wala, ganun talaga. Ilang oras lang naman na biyahe yan. Kasi nga di ba nagpaayos ako ng motor. Kasi walang hatak. <laughs> Yung pala, yung ano, may tubig. Tapos yung oil seal niya, tagas. So, goods na to. Kahit masama ang panahon, ingat mga boss. Importante, safe tayo na makauwi sa ating mga pamilya. Tayo kumita ng malaki-laki ngayon, eh, ganun talaga kasama sa life. Kahit papano, di naman tayo na zero. Kahit papano, may pambili tayo na ulam. So, hanggang dito na lang ang vlog ko mga boss. Yeah, salamat sa lahat ng like, comment, and share nyo. Lagi kayo mag-iingat ngayon may bagyo. Abala sa buhay and peace out. Let's go.
Kay Daniel dala vlog, dito marami kang pwedeng matutunan. Kay Daniel dala vlog, realidad sa kalsada ang mga eksena. Kay Daniel dala vlog, bawat biyahe may katumbas na istorya. Kay Daniel.